Hello guys! Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si SiteOne. Welcome back sa aking channel. Kumusta na kayo? Sana ay lahat tayo ay nasa mabuting kalagayan. Sa ngayon ay ano, umuulan dito sa amin. Medyo mahangin, umuulan. Actually kanina basang-basa ako. At um, mahangin, nagbi- nagbisikleta lang kasi ako papunta rito kasi yung asawa ko, sabi ko, uh, wag mo na akong ihatid kasi day off niya ngayon. Sabi ko, wag mo na kako akong ihatid para makatulog ka ng diretso. So hindi ko na siya inistorbo kaya nagbisikleta na lang ako papunta dito. So guys, uh, lubos akong nagpapasalamat po sa inyong lahat. Sa Saturday, uh, isa-shout out ko yung mga nagko-comment sa aking mga video. Uh, kaya hindi ko muna nire-replyan yung inyong mga ano kasi iniipon ko guys yung mga ano nyo, yung mga comments nyo at isa-shout out ko. Isa-shout out ko kayo isa-isa pero depende sa comment. Kasi minsan kahit uh, wala ka naman ginagawang masama, meron pa rin mga uh, comment na hindi kagandahan. Parang ganun guys. So anyway, kahapon, nag ano ako, nagkwento ako ng realidad ng buhay ko, kung anong naranasan. Alam mo, ako kasi, uh, ewan ko ba, gustong-gusto kong binabalikan yung naranasan kong hirap sa buhay. Kasi kapag naiisip ko yun, parang lalo akong sinisipag magtrabaho. Uh, lalo akong ginaganahan na magtrabaho. Oo, kaya iniisip ko yun, yung hirap na naranasan ko sa buhay. Kahit is, ilang beses na pabalik-balik, pabalik-balik sa aking isip, ah, uh, parang yun ang nagiging uh, experience ko. Parang, uh, ay experience, parang yun ang nagiging inspirasyon. Yung mga nakaraan ko sa buhay. Parang yun, yung kahirapan ba? Ganon. Kasi talagang mahirap ang buhay namin guys sa probinsya. Eh, ako, yung tatay ko, stepfather, stepfather ko. Pero awa ng Diyos, eh, naging mabait siya sa akin. Wala akong kapatid na sa parehas na tatay, wala. Ako lang mag-isa. At yung mga kapatid ko naman ngayon ay hindi ko sila kasundo. Alam mo kung bakit? Kasundo lang nila ako pag binibigyan ko sila ng pera. Pero pag hindi na nila, pag hindi ko na sila binibigyan ng pera, hindi na nila ako kasundo. Pero meron akong isang uh, kapatid sa nanay na sinusuportahan ko ngayon. Ng nanay ko at saka yung uh, kapatid ko na yon at saka yung anak niya, sinusuportado ko ngayon. Nagpapadala ako buwan-buwan uh, para Pinagawa ko yung kanyang bahay kasi mabuti siya sa akin. Uh, ako naman, wala naman sa akin kasing problema yung mga ganitong bagay, lalo na sa pera. Walang problema sa akin ang pera. Wag lang akong lulukuhin, sa totoo lang. Kasi kapag niloko mo ko, kakarmahin ng taong man, nanloko sa akin. Ang dami, ang dami sa akin nanloko, sa totoo lang. Ang daming nangutang sa akin na hindi nagbayad. Pero, yan ang buhay nila. An- hindi naman sa ano, pero totoo yun. Totoo yun. Kasi alam mo, mahirap talagang, kasi alam mo kung bakit? Yung perang nanggagaling sa akin, malinis. Eh, pinag, pinaghihirapan ko ng husto. Pinagtatrabahuhan ko yun. Kaya kung lulukuhin nila ako, nasa kanila na yon. Oo, pero noon yon. Pero ngayon, hindi na ako, ahabulin ko sila. Ahabulin ko sila para matuto sila. Uh, hindi na nila gawin sa iba, hahabulin ko sila. Kinakakasuhan ko sila. Oo, mer- mar- mayroon akong mga taong kinakasuhan. Oo. Mabibig, ma, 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 magugulat na lang sila kapag meron na silang papel na galing sa uh, ano. So, okay lang. Eh, ayaw kong, kasi, ano eh, uh, bakit kaya ang ibang tao, ang sarap-sarap ng mga bibig nila, akala mo ang babait, ano? Kapag nangangailangan sa'yo, yun. Tapos kapag nakuha na yung gusto nila, sus Mariosep. Hindi mo sukat akalain na mga ganun klaseng taong mga yon. But anyway, uh, yung kwento ko kahapon ay ipapatuloy ko. So, ikukwento ko sa inyo ngayon kung uh, magkano nga ba ang kinikita ko dito sa Sweden. Nag-start akong nagtrabaho dito ay nung twenty, twenty, uh, se, ano, twenty-eight, oo, twenty-eight, twenty zero eight. Nagtrabaho ako, tapos meron akong napundar na isang uh, forty square meter na lupa doon sa Karangal Subdivision sa Los Baños. So, yun ang unang-una kong uh, napundar. Tapos, uh, kasi yung trabaho ko noon ay uh, hindi pa stable. Hindi pa siya stable. Kumbaga ay uh, temporary lang. So, yun. Tapos, nung medyo nagkaroon ako ng stable na trabaho, ayun, nadadagdagan ko ng nadadagdagan yung uh, kinikita ko. Kaya, Nakakabili ako ng uh, lupa. Paunti-unti. Kaya ang dami sa akin nagtatanong kung paano raw ako ano, nakakabili ng uh, lupa. Karamihan sa mga nagtatanong sa akin yung mga nakakakilala sa akin syempre, na mga alam nila yung buhay ko, na sobrang hirap ng buhay ko. Uh, minsan iniisip nila na ano, nagpupukpok daw ako dito. <laughs> Puk, nagpupukpok daw ako dito para daw uh, kumita ako ng pera. Alam niyo na yung mga ibang Pilipino, mga ano yung mga kaisipan nila, mga sobrang masama yung mga ini-imagine nila pa sa kapwa nila eh. Eh ako kasi guys, uh, marami akong experience sa buhay. Sari-saring experience. Uh, sa Dubai, nagtrabaho ako bilang cashier. Waitress, cashier, ganon. So, tapos nag-aral ako sa Dubai ng uh, service. So, nadala ko yun dito. Pagdating ko dito sa Sweden, ay uh, nag-aral ulit ako ng language, tapos service. Nag-aral ulit ako. Kasi ngayon guys, ang pinagbabasihan ngayon dito sa, mga, sa Europe, ang pinagbabasihan dito mga mga experience, uh, papel, ba, ano yun, diploma. Oo, dito kailangan meron kang mga diploma, mga natapos mo, ayan. Tapos ayun, uh, nag-aral ako dito. Kasi dito sa Sweden, eh, kapag wala kang trabaho, tinutulungan ka ng government. So habang tinutulungan ka ng government, samantalahin mong magkapag-aral ka para makapag-apply ka ng trabaho. Kung kahit kung anong uh, gusto mong uh, kunin na kurso, halimbawa, dati libre yun eh, pero ngayon may bayad na. Dati nung bago pa lang ako dito, may ano, libre lang yun, lahat libre, notebook, papel, lahat libre yun, pero ngayon may bayad na. Kasi dumadami na yung tao dito sa, sa Sweden. Ngayon, so dito sa trabaho kong to, nagsimula ako dati guys, uh, parang training lang ako. Wala akong bayad, nag-training ako ng four weeks dito sa trabaho ko na to. Tapos nung nag, nakapag-training ako dito ng four weeks, uh, wala silang bakanting tra- uh, wala silang bakante noon, hindi nila kailangan ng uh, trabahador. So, hindi ko ini-expect na uh, after uh, one year, tatawagan ako nitong company na to. Eh, ayaw ko pa nga sagutin eh, kasi hindi pa ako marunong magsalitang Swedish. Eh, bara-bara yung salita ko pa dati ng Swedish. Hindi ako makapag, hindi ako maka-reply. Naka, naiintindihan ko ng konti pero hindi ko ma-replyan sila. Kasi yung natutunan ko sa school, Hindi ko rin natuto, di rin ako natututo sa school kasi mga ibang lahi din yung mga nasa school. So English din yung, yung mga salita namin, mga English. So dito kasi guys, kapag hindi ka marunong magsalita, hindi ka makakapagtrabaho. Kailangan mo talagang mag-, matutong magsalita dito ng salita nila para makapagtrabaho ka. So ngayon guys, so after one year, tinawagan ako. Tapos nagsimula ako sa, ah, sixty percent, uh, hindi siya hundred percent, sixty percent. So medyo mababa lang yung sahod ko. Tapos, uh, nag-improve ako. Nag-improve ako nang nag-improve hanggat sa naging, uh, chef ako dito. So hanggang ngayon, kumbaga ako na yung, uh, pag, uh, wala dito yung aking boss, parang ako yung nag-o-overtake kapag wala, katulad kapag halimbawa bakasyon siya, tapos uh, ako yung nag-o-overtake, ako yung pang nagtitingin ng mga ano dito. So lahat-lahat. Lahat-lahat. Minsan nga ako ay nahihiya kasi 'di ba, uh, ibang lahi itong mga kasama ko. Minsan, minsan nakaka-proud din minsan na sa isang katulad ko, tapos uh, hindi sila makagawa ng gusto nila kapag hindi sila nagtatanong sa akin o kaya nagpapaalam sa akin. So ganon ang sitwasyon namin dito guys. So parang na nakakatuwa dahil hindi ko naman ini-expect na ganito yung uh, mararating ko. So awa, kaya, ya, kaya nga ang dati, ang lagi kong sinasabi sa sarili ko, uh, huwag mang-agrabyado ng kapwa kasi ibibless ka talaga ni God, ibibless ka talaga. Pero kapag nag, ang, nag-agrabyado ka ng kapwa mo, kahit anong sikap, kahit anong sikap, wala, mababaon ka lalo. Pangit pa yung tingin sa'yo ng kapwa mo, yung mga nakakakilala sa'yo, di ba? Oh. So ngayon guys, ang kinikita ko dito ay, uh, actually hindi naman ako, ang work ko dito ay seven hours lang ang work ko dito. Pero uh, kumikita ako dito ng katamtaman lang, katamtaman lang, pwede nang ibuhay. Kasi alam nyo guys, kung, kung malaki ang sahod ko dito, eh hindi na sana ako nagsisis, nagsusumikap na mag-vlog para madagdagan yung aking uh, income. Uh, okay lang, pwede nang, pwede nang ano, pwede nang uh, makabili ng kahit uh, huhulugan na lupa, pwede na, yung parang ganun na. Alam niyo naman yung mga tag, nasa ibang bansa, hindi naman, hindi naman uh, masyadong malaki yung mga kinikita katulad ko, hindi naman malaki yung kinikita ko, katamtaman lang.
Eh, yun nga, gusto, kaya nga ako nag, uh, ano sa social media, nagba-vlog, o kaya kung saan pwede akong kumita ng pera. Kasi nga, eh, hindi masyadong malaki ang aking uh, sahod dito. So, siguro, yung mga nagtatanong sa akin na kung bakit ako nakakabili ng mga ng lupa, nakapagawa ko ng bahay. Alam nyo kasi guys, hindi ako maluhong tao. Kasi dati yun, dati. Dati maluho ako. Pero napag-isip-isip ko na walang patutunguhan yung mga, halimbawa mga luxury bag, yung may mga, mga bag. Alam mo, marami akong bag, mga koleksyon ng mga mamamahalin relo. Meron din akong mga ganyan. Pero ininto ko yun. Kasi walang patutunguhan yung mga ganon. Ang ipinalit ko doon yung uh, kumuha ako ng hulugan ng lupa, yun. Doon ako nag, uh, nag-invest, imbes na yung mga mamahalin na mga bag, yung mga sapatos. Ang dami ko ng ganyan guys. Kaya pinagdaanan ko, nandoon lang, nakatambak lang doon sa ano. Yung iba pinamigay ko na. Pero yung, ano, ako nga, yung bag ko, oh. Ito lang ginagamit kong bag, pambata. Mm, pambatang bag. Oh. Kasi ito, hindi siya naaano ng ulan, napapasok. Mm-mm. Ma, maano ako, yung bang maluho din ako nung mga nakaraan, mga maluho din ako. Gusto ko palagi akong uh, maganda yung damit, signature, yan, sapatos. Pero hindi pala yun makakatulong sa akin. Ang makakatulong pala sa akin yung bumili ako ng lupa ng hulugan. Pagdating ng panahon, ako ay matanda na, kahit papaano mayroon akong uh, mayroon akong uh, na-invest ba. Tapos eh pag umuwi ako ng Pilipinas, eh meron akong uh, tutuluyan. Oo. Aywan ko ba guys, uh, yung mga nakaraan ko sa buhay, yung kahirapan, sobrang kahirapan sa buhay, gustong-gusto ko yun na binabalik sa utak ko. Alam mo nyo ba kung bakit? Yun ang nagiging inspirasyon ko kaya. Yun ang nagiging inspirasyon ko. Parang lalo akong sumisipag, lalo akong sumisigla. Parang, uh, parang ayaw ko nang bumalik sa ganung sitwasyon. Kaya gustong-gusto ko talaga yun na iniisip ko yung buhay ko dati. Ganito, ganito, nag-aaral ako, wala akong tsinelas. Uh, magkaroon man ako ng tsinelas, yung pinulot ko, yung isa, yung isa pula, yung isa puti, hindi pa sila magka, magka, ano, magkabaliktad pa. So, ang bag ko ay sako o kaya plastic, baon ko kamote, mm, saging na ano, nilaga. Ayun, gustong-gusto ko yung bumabalik sa isip ko yung mga nakaraan kong paghihirap. Gustong-gusto ko yun kasi nagiging inspirasyon ko siya. Oo, natutuwa ako na sa sitwasyon kong yun, eh, kahit papaano, Eh, kumbaga, kahit papaano may nag-improve yung buhay ko na hindi ako umasa na kahit kanino, maliban lang sa Panginoon. Oo. Hindi talaga ako guys umasa sa ibang tao na uh, tulungan mo ko para makapag-abroad ako. Hindi ako umasa sa mga ganon. Hindi rin ako nangutang. Oo, hindi rin ako nangutang. Ang ginawa ko guys, alam nyo, nag-ex, nagpa-interview ko, nakapasa ako, nakiusap ako kung pwede, salary deduction, kasi wala naman akong pera. Hmm. So, siguro, eh, nakita naman nila sa pagmumukha ko na parang marunong naman ako magbayad at uh, mukhang ano naman, so nagka, pinagkatiwalaan yung, yung agency nagtiwala sa akin at hindi ko yun binigo. Kahit maubos yung pera ko, babayaran ko lang sila. Kasi kapag nabayaran mo naman yun, ayahay ka naman eh, maganda yung pakiramdam mo, wala ka nang iniisip o nangutang ako pero binayaran ko. So, ay, hindi ako naging masama sa kapwa, wala akong experience na uh, ganito, na naipablatter ako dahil lang sa utang. Yun, ayaw na ayaw ko yung mga ganyan. Pera, pera lang yan. Bayaran mo dahil yung pinagkautangan mo, pinaghirapan din niya yan. Yun lang ang aking, ina, ano ba yun, yung, yung aking uh, pinapan, pinapanindigan sa buhay. Huwag kang mag, huwag kang mang-agrabyado ng kapwa mo. Kasi i-bless ka talaga ni God. So guys, hanggang dito na lang muna. At bukas naman ulit. At yung mga comment nyo, isa-shout out, isa-shout out ko po kayong lahat dyan. Sa Saturday or Sunday. Basta uh, itatry kong uh, magbablog ako ng araw-araw. Uh, marami pang uh, gusto-gusto ko talagang nagbablog kasi bukod sa para akong may kausap ko na kayo, wala man kayo sa harapan ko ngayon, pero parang uh, kasi guys, hindi ako dito palalas, hindi ako lumalabas ng ano ng uh, yung bang katulad ng ibang mga nakikita ko dito, mga Pilipina, mahilig sila sa sila sa happy go lucky, yung bang lumalabas sila, party-party. Ako hindi, hindi guys, hindi ako gumagawa ng ganun. Bahay, trabaho, bahay, trabaho. Kaya kapag mayroon kaming pera, ayun, nag-tutur kami, yun lang ang aming kaligayahan. Katulad nung anak ko, tsaka yung asawa ko, kararating lang, nagtour sila, hindi kami isinama kasi may trabaho ako eh. Pero siguro next year, mag, uh, uuwi ako, sure yan. Uwi ako ng Pilipinas next year kasi meron akong mga aasikasuhin. Uh, isa pa, Mayroon akong pupuntahan na lawyer kasi nga meron akong uh, kinakasuhan na tao dahil talagang gustong-gusto ko talaga tong ano, mapa, mapa, ano, kumbaga, marami, marami. So, mahirap kasi kapag yung palagi ka na lang nagbibigay, bait-baitan. Noon yun. Pero ngayon, hindi na, abusado na eh, di ba? Kapag may mga abusadong tao, hindi na yun pinapalagpas. So guys, hanggang dito na lang muna. See you on my next video guys. At thank you sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa aking channel. Uh, paki-subscribe nyo po at pakipindot nyo ang bell button para po updated po kayo sa mga video na i-upload ko. See you! Thank you guys! Bye-bye!